Hi, hello nga mga kasari! Bali ganap pa nga ito noong Sabado. Ganito nga ang panahon bago pa kami umalis. At habang pauwi na nga kami, ay bigla na naman ngang bumuhos ang ulan. Pabago-bago pa nga ang panahon, yung akala namin aaraw na, ay hindi pa pala. Kaya mas mabuti na magdala pa rin ng payong bago umalis. Pag-uwi namin ay umorder nga ako agad ng mga soft drinks at alak. Saglit nga lang ay dumating na nga rin ito kaagad. Mas madalas talaga ay tuwing Sabado kami nagpapadeliver nito. May nagbago nga sa routine namin tuwing weekends. Dahil kung dati tuwing Linggo nga ang aming palengke day, ngayon nga ay ginawa na nga namin tuwing Sabado. Dahil nga nagkakasabay ang aming palengke day at delivery nga ni Super 8. Sobra nga ang nagiging pagod ng inyong tindera kapag araw nga ng Linggo. Dahil maaga pa nga lang ay mamamalengke na nga kami ng mga hindi ko na-order kay Super 8. Ito nga yung mga items tulad ng frozen, rekado, tinapay, uling, at yung ibang mga grocery items na sa wholesaler ko lang nabibili. Tapos, dumadating naman ng makapananghali ang ating delivery kay Super 8. Kaya naman nga, hindi pa nga tayo nakakatapos sa mga pinamili natin sa palengke, ay marami na naman nga tayong aayusin. Dati nga, kapag sobrang pagod na, ay itinutuloy ko na nga lang to kinabukasan. Pero dahil nga tag-ulan ngayon, ay madalas nga ay binabaha nga kami sa loob ng bahay, kaya kailangan matapos namin to agad.